Ako po si Gerald John G. Balanay, nasa ika-4 na Batik Baitang Pangkat Jose Rizal. Pagpapakita ng pahalaga sa ugnayan ng tao at kapaligiran. Ano ba ang kahalagahan ng ugnayan ng tao sa kapaligiran? Ang kapaligiran ay nagbibigay sa atin ng mga pangailangan tulad ng tubig, pagkain, bahay, trabaho, at iba pa. Saan ba natin makukuha? Diba? Sa mga anyong lupa, anyong tubig na nakapaligid sa atin. Tulad ng anyong tubig, may iba't ibang uri ng anyong tubig sa ating kapaligiran tulad ng sapa, ilog, bukal, lawa, dagat at karagatan. Sa pamamagitan ng mga anyong tubig, nakakakuha tayo ng mga pagkain tulad ng isda at ibang-ibang yamang tubig. At maaari ring magkaroon ng hanap buhay ang mga tao tulad ng pangingisda. Mayroon din tayong mga anyong lupa tulad ng kapatagan, bundok, bulubundukin, burol, bulkan, talampas, lambak at iba pa ng anyong lupa nakapaligid. Dahil sa mga anyong lupa, marami tayong pagkukunan ng pagkain at hanap buhay. Sa kapatagan, maaari tayong magtanim ng mga palay at iba't ibang prutas at gulay. At pagsasaka sa hanap buhay at marami pang iba. Tandaan natin sa mga nababanggit na sa ating kapaligiran isang malaking impluwensya sa pamumuhay sa bawat mamamayan. Dahil sa mga likas na yaman na anyong lupa at anyong tubig, ang mga tao ay nagiging masagana at nagiging matatag ang bawat bansa at dumarami ang oportunidad na magkaroon ng maraming hanap buhay. Sa mga kapwa ko mag-aaral, dapat natin tandaan, huwag nating kakalimutan ang pumapaligid sa atin ay malaking tulong sa ating pamumuhay, kaya ating pangalagaan at paingatan ang ating mga likas na yaman dahil ito ay biyaya galing sa ating Panginoon. Thank you! God bless us!